Talon! Okay! Ayan na! Ayan na, ayan na, ayan na! Ay!
Happy birthday to you! Yay! Happy birthday, ma'am! Oh, wish ka na, wish na, tapos blow mo na.
Blow, blow, blow. Yay!
Kumain ka pa, Iya.
Okay na po ako.
Tumayo ka
Ang dami ko nang nakain. <laughs> Sobrang sarap
Dami na daw.
Excuse ma. Sophia, o yan, sa'yo yan. Iuwi mo na yan, ha?
Ay, hindi na.
Ay, naku. Iuwi mo.
Nakakahiya naman. Nag-uwi pa ako ng pagkain.
Okay lang yun. Ano ka ba? Isipin mo parang pasalamat ko yun at sinamahan mo yung mag-ama ni Maricar.
Tama.
Sige na nga.
Uy, hindi pa to huli, ha. Magkikita pa tayo, ha. Dalasan mong pagpunta kina Rico. Lagi ako doon.
Sige, sige, Miss Mimi.
Wag, miss! Ate! Ate Mimi.
Sige na nga, ate.
Yan.
<laughs>
Ate Sophia, salamat ah sa pagpunta mo para sa amin, para kay Joana.